Ano ang bugtong? Ang bugtong ay isang uri ng palaisipan o maikling tanong na may doble o nakatagong kahulugan. Ito rin ay bahagi ng kulturang Pilipino at ginagamit sa mga larong pambata o sa mga kwentuhang pampamilya upang palakasin ang pagkamalikhain at pag-iisip ng mga Pilipino. Narito ang ilang halimbawa ng mga bugtong. Sa init ay sumasaya, sa lamig ay nalalanta. Sagot: Akasya. Baston ni Kapitan, hindi ko mahawakan. Sagot: Ahas. Bahay ni Kahuli, haligi bali-bali. Ang bubong ay kawali. Sagot: Alimango. Ang alaga ko'y hugis bilog, barya-barya ang laman sa loob. Sagot: Alkansya. Bahay ng salita, imbakan ng diwa. Sagot: Aklat. Mumunting biyaya sa kalangitan, nakababasa rin sa bumbunan. Sagot: Ambon. Matapat kong alipin, sunod-sunuran sa akin. Sagot: Anino. Ginto sa kalangitan, hindi matitigan. Sagot: Araw. Sa maling kalabit, may buhay na kapalit. Sagot: Baril. Kay liit pa ni Neneng, marunong ng kumendeng. Sagot: Bibe. Isang butil ng palay, sakop ang buong bahay. Sagot: Bumbilya. Naligo si Elmo, hindi nabasa ang ulo. Sagot: Dahon ng gabi. Noong maliit ay Amerikano, noong lumaki ay negro. Sagot? Duhat. Heto na, heto na, hindi mo pa makita. Sagot? Hangin. Hayop na mataba, mamutok-mutok ang damit na pangluksa. Sagot? Kalabaw. Dalawang batong itim, malayo ang nararating. Sagot? Mata. Kung kailan mo pinatay, saka pa humaba ang buhay. Sagot? Kandila. Butot balat, lumilipad. Sagot? Saranggola. Heto na si Kaka, pabuka-bukaka. Sagot? Gunting. Isang prinsesa, punong-puno ng mata. Sagot? Pinya. Kung tawagin ay santo, hindi naman milagroso. Sagot? Santo Niño. Hindi hari, hindi pari, nagdadamit ng sari-sari. Sagot? Sampayan. Lumuluha walang mata, lumalakad walang paa. Sagot? Ballpen. May leeg walang ulo, may katawan walang buto. Sagot? Botelya. Tatlong bundok ang tinibag bago narating ang dagat. Sagot?
Niyog. Munting hayop na pangahas, aali-aligid sa ningas. Sagot? Gamo-gamo. Bumili ako ng alipin, mataas pa sa akin. Sagot? Sombrero. Paa ko ay dalawa, katawan ko ay iisa, kung saan ako pumunta, damay ang aking paa. Sagot? Sapatos. May ulo walang buhok, may tiyan walang pusod. Sagot? Palayok. Uka na ang tiyan, malakas pang sumigaw. Sagot? Batingaw. Isang balong malalim, puno ng patalim. Sagot? Bibig. Putol ka ng putol, hindi naman malipol. Sagot? Buhok. Malayo pa ang sibat, nganga na ang sugat. Sagot? Bunganga. Puting-puti sa kaliwanagan, butong kinatatakutan ng karamihan. Sagot? Bungo. Baboy ko sa kaingin, tumatabay walang kinakain. Sagot? Punso. Sanga-sanga buko-buko, nagbubulaklak ay di nagbubuko. Naglalaman, walang buto. Sagot? Kamote. Apoy na iginuhit, isinulat sa langit. Sagot? Kidlat. Mabilog ang mata, pinakamatalino sa tingin ng iba. Sagot?
Kwago. Hayan na si Katoto, dala-dala ang kubo. Sagot? Pagong. Nang hatakin ko ang baging, nagkagulo ang mga matsing. Sagot? Kampana. May binti walang hita, may tuktok walang mukha. Sagot? Kabute. Bugtong-bugtong, magkakarugtong. Sagot? Kadena. Araw-araw bagong buhay, taon-taon namamatay. Sagot? Kalendaryo. Isang prinsesa nakaupo sa tasa. Sagot? Kasoy. Tag-init o tag-ulan, dala-dalay balutan. Sagot? Kuba. Nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. Sagot? Ampalaya. Sa araw ay bubong, sa gabi ay dahon. Sagot? Banig. Dumaan ang hari, nagkagatan ang pari. Sagot? Zipper. Sa buhatan ay may silbi, sa igiban ay walang sinabi. Sagot? Basket. Isang pasukan, tatlo ang labasan. Sagot?
Damit. Walang sala ay ginapos, tinapakan pagkatapos. Sagot? Sapatos.
Thank you for watching. Please subscribe.